So yo, what's up mga kabisdak, no? So ngayon ah magluluto tayo ng utan or laswa. So nagpe-prepare na tayo, yan, ilahalo natin tuyo, talbos ng kamote mga kabisdak, okra at malunggay, at meron na rin siyang kalabasa. Okay, so ayan, napapainit muna tayo ng ano, ng mainit na tubig mga kabisdak, no? So andyan na yung tanglad, sibuyas, bawang. So ayan mga kabisdak, nilagay na natin yung ating okra at kalabasa para mas mabilis siyang lumambot. So ito na po yung piniprepare natin. Hinimay na po natin yung tuyo natin, tuyo or uh, bulad sa Bisaya. So ilalagay na natin yung bulad natin. Ayan. So simpleng luto lang to mga kabisdak, no? So kung ikaw ay gustong healthy at maiwasan ang mga sakit katulad ng chronic uh, kidney disease, uh, ito ang lagi mong ulamin, gulay lagi. So iwas talaga to sa sakit-sakit. Kailangan nating palakasin ang ating kidney mga kabisdak, lalo ngayon sa panahon ngayon, more on processed food. So iwas-iwasan na po talaga natin yan. So ilalagay na natin yung ating ano, ating talbos ng kamote. So isusunod na rin natin yung malunggay dyan. Okay, kasi paluto na yan. Mabilis nang luto mga kabisdak. Lalo mga anak nyo, huwag nyo pakainin ng kung ano-ano, tulad ng mga hotdogs, mga ano dyan, dilata, mga processed food. Kaya ngayon mga kabisdak, napakarami ng mga dialysis center. Gawa ng napabata ng pabata ang nagkakaroon ng chronic uh, kidney disease. So nakakatakot pagka ganyan mga kabisdak, tama? So dapat alagaan natin ang ating mga sarili. Iwasan po natin yung mga hindi magandang mga pagkain at walang magandang nutrients na makakatulong sa ating kalusugan. Dapat iwasan, lalo na mga bata. Kailangan kayo mga bata, kung napapanood nyo to, kailangan nyo tong ganito ang palagi nyong ulamin, gulay. Kung hindi ka kumakain ng gulay, dapat kumaya, kakain ka na ng gulay. Okay, so ilagay na natin yung malunggay, no? Ang malunggay is napakayaman yan sa vitamin A, vitamin C, vitamin K. So antioxidant po siya mga kabisdak, no? Ang daming ano niyan, anti-cancer din po yung mga yung malunggay. Okay, so iwas-iwasan na po natin yung mga processed food na yan. So ilalagay, lagyan na natin ng konting asin para at least may lasa ng konti. Okay mga kabisdak, so all natural talaga ito mga kabisdak, walang chemical. So iwasan nyo na po yan, iwas-iwasan nyo po yung mga processed food kung ayaw nyo magkasakit or magiging damage yung inyong mga liver. Liver at kidney number one talagang nadadamage sa ating ano, sa ating loob ng katawan nyo. Ito yung mga organs.
Ah, so yun mga kabisdak, no? Naluto na yung aton, ano natin, ah, utan kung sa Bisaya o dito sa Manila, laswa. Laswa. So napakasulit talaga. Simpleng luto lang to pero maraming nutrients na makukuha nito na kailangan sa ating mga katawan. Okay, so kung ayaw mo magkasakit, ito kailangan mong pagkain or ulam. Okay, so tikman na natin ha. Ito, napakasarap mga kabisdak, no? So kalabasa, grabe napakaraming nutrients na kailangan talaga sa atin. Lalo sa vitamin E, vitamin C. So mayaman to siya para sa good for the eyes. Okay, so ito. Para sa inyo kung anong bites. Hmm. Hmm. Sabaw. Kung yung mga anak niyo hindi kumakain ng gulay, pakainin niyo na mga kabisdak kasi para ano, para laging healthy. Tama? Hmm. Tapos ng kamote, sarap. Pinakalabis yung okra, oh. Hmm. Sabaw. Ah. Ano to? Tuyo. Sulit talaga, sarap. So yun lang mga kabisdak ha. Maraming salamat sa panonood. Okay, so thank you.